Pinoy boxer Reymart Gaballo tinapos ang kalaban sa loob ng 32 seconds. Matagumpay na dinipensahan ni Reymart Gaballo ang kanyang WBO Oriental Bantamweight title sa Midas Hotel and Casino, Pasay City. Mabilis na tinapos ni Gaballo ang laban niya kontra Thai boxer na si Phai Pharob, gamit lamang ang tatlong suntok sa loob ng 32 seconds. Sa round 1 pa lang, kinailangan ni Gaballo na ilapat lamang ang isang left hook sa katawan para pabagsakin ang dahuyang kalaban sa lona. Ang mga tao sa Midas Hotel ay halos hindi nag-init ng kanilang mga upuan para sa main event ng gabi dahil agad na nagpakawala ng kombinasyon ng tatlong suntok na tinapos ng left hook sa liver na nagdulot kay Pharob na lumukot sa canvas. Hindi man lang nagtangkang bumangon si Pharob habang namimilipit sa sakit habang binibilang siya ni referee Dan Rex Tapdasan. Dahil hindi nakatayo sa 10 bilang, idineklarang panalo ang matapang na Pinoy sa pamamagitan ng knockout. Inaasahan ni WBO number 1 bantamweight contender na aabot pa sa ilang round ang kanilang laban upang palakasin ang kanyang paghahanda para sa posibleng title shot laban sa reigning WBO champion Jason Moloney ng Australia. Pinatibay ng 27 years old boxer ang kanyang posisyon bilang mandatory challenger kay Moloney, na matagumpay na nadepensahan ang kanyang belt sa unang pagkakataon noong nakaraang buwan sa pamamagitan ng majority decision kay Saul Sanchez. Nakuha ni Moloney ang titulo ng WBO sa pamamagitan ng majority decision laban kay Filipino boxer Vincent Astrolabio noong May 2023. Dahil ang Pilipinas ay kasalukuyang walang world boxing champion mula sa alinman sa four major bodies, si Gaballo ay naghahangad na isa sa brightest hopes ng bansa na makapasok. Nabanggit na si Moloney bilang posibleng kalahok sa undercard ng laban ni Vasily Lomachenko George Kambosos na naka-schedule sa May 12 sa Perth, ngunit hindi pa pinangalanan ang kanyang kalaban para sa kanyang pangalawang title defense. Kinumpirma ng local promoter ni Gaballo na si JC Manangquil ng Sanman Promotions na hahabulin nila ang title shot laban kay Moloney. Sinabi ni Gaballo na ipagpapatuloy niya kaagad ang kanyang pagsasanay sakaling matawagan siya.